Ay, Tita Days, andiyan ka. Ah, ano na, baba ko pa. Ah, oo, oo. Ganun. Kain na tayo. Ah, sige, sige. Well, anyway, um, si Tita Glo, hindi ko masyadong nakasama sa pelikula or sa T V. Kundi nag-guest ako sa T V show niya, yung mga palibhasa lalaki. Ano ba yun? Ano yun? Ang kwento. Ang gano'n, gano'n, oo, yung mga ganon. Ah, pero every time magkikita kami, because we, pareho kaming studio, A B S C B N, ganyan. Eh, nagkikita kami lagi and I always go to her taping. Nagkakasabay yung taping kumisa ng Home Along the Riles, yung mga ganon, at saka taping niya. Tapos nag-guest pa ako. So, I am close to Tita Glo. Kaya nung may sakit na siya at dumalaw kami ni Pempe, sabi mo hindi ako kilala. Lumapit ako. Ako ang guardian angel mo. No, bye! Oo. Ganon. Oo. Well, anyway, I'm very close to Tita Glo talaga. Hanggang sa nung medyo nag-absent-absent na siya, ako na ang pumalit doon sa kanyang show. Yung daig ka ng lola ko. Y- yun ba yun? Yeah. Yun nga sabi ko. Well, anyway, alam po ninyo, nakasama ko si Tita Glo sa play. Meron kaming play, ah, yung best friend ko na pari, na ah, ah, parish priest ng Santo Niño, yung malapit sa ano, sa S M. Ano ba yung lugar na yan? Basta yung lugar na yan. S M dito sa ano, EDSA. Basta may Santo Niño Shrine doon. Yan, the parish priest is a director and writer. Ginawa namin ang awit ni Bernadette. Song of Bernadette. So, ako yung madre na medyo... May madre ba dyan? Buti wala. Kasi ako yung madreng salbahe. Yung makulit. Ngayon, of course, this is the story of Saint Bernadette. True to life ito. So ngayon, si Tita Glo, as usual, Mama Mary. Siya na naman si Mama Mary. Siguro thousand na ang role niya as ano, Mama Mary talaga. Anyway, so doon lagi kami nagre-rehearse, rehearse.
And um, ang play namin, it is being shown sa mga like, uh, Ateneo, mga ganyan, mga university. Maganda. Ngayon, nakasuot madre din ako. Ako yung nagpapahirap kay Saint Bernadette. Nung after all the apparitions, kumakalat na ang aparisyon, ganyan-ganyan, kinuha ng kumbento ng, um, ay, yung kanilang kumbento? Uh, well, anyway, yung kumbento nila, kinuha siya para alagaan that because she is a visionary already, itong si Saint Bernadette. Ngayon, pero uh, because of her humility, hindi siya yung pareyna-reyna sa kumbento. No, tumutulong siya, naglilinis, nakaluhod sa sahig, ini-scrub yung mga sahig, ganyan. Ganon si Saint Bernadette. Do bata pa siya noon. Ngayon, ako ngayon yung madre na naiinggit, naiinggit sa kanya. Bakit mo sinasabi? Minsan ginaganon ko siya. Ano sinasabi mo na nakikita mo mahal na Birhen? Eh, gaganyan. Ako, tatlumpung taon na ako dito, na hindi man lang nagpakita ang mahal na Birhen. Ako yung nakaluhod, halos dumugo ang tuhod ko sa kakalakad ng paluhod. Hindi mo siya nagpapakita. Tapos ikaw na isang paslit, na isang ano, tututututut, ganyan. Sabi, di, humble naman si Bernadette. Until one day, yung Mother Superior nahalata, si Bernadette lumakad. Ganyan, ganyan. Minsan kinakaladkad na niya yung paa niya doon. What's happening? Sabi niya, tumawag ng doktor ang Mother Superior. Pero ako taas kilay. Ano ang acting nito? Ganyan, ganyan. Tapos, sinabi ng doktor, si Saint Bernadette pala, cancer of the bone. Butas na pala yung ganito. Hindi siya nagsasabi sa Mother Superior or kahit na kanino na butas ang tuhod niya. Kaya pala, palakad siya na padaos-dos, ganon, habang naglilinis. Tapos, ang sabi nung madring masungit, yun, ano, ano ina-acting-acting mo dito? Ganyan, ganyan, ganyan. Ganon, kontrabida talaga. Tapos, sa harap ng doktor, tinawag niya ng Mother Superior, Doc, sabi ganon. Kaharap ngayon si, andito ngayon, nakahilata dyan si Saint Bernadette. Tapos yung ako, si Sungit, tsaka yung Mother Superior. Doc, ano talaga? Bakit siya limping? Diba? Bakit ganun siya maglakad? Ganun, ganun. Eh, nakita na ng doktor, nung tinignan. Okay, Mother, sabi ganun, sabihin ko sa inyo ang totoo.
She has cancer of the bone, sabi, si Saint Bernadette. Butas na, wala nang balat yun dito, buto, lukalabas, ganyan. And yet, hindi nagrereklamo. Wala man lang narinig na aray. Siyempre, ang sakit nun, no? Ganyan. Ako ngayon, nung itinaas ng doktor yung damit niya, gano'n, nakita ko nga, buto nga. Tapos maraming dugo-dugo, ganyan. Na ano ako, doon medyo natatao-tauhan ako doon, ano. Hanggang sa si Saint Bernadette, inalagaan na ng mga madre. Pero si Mama Mary dumadalaw kay Saint Bernadette. Nakita ng ilang madre na ginaganon niya. Nasa libro po iyan. At sinasabi lahat ni Mama Mary na magtitiis ka, merong reason for all her sufferings. Ganun naman mga saints, di ba? So kahit ganun din tayo, if we are suffering in real life, wag na lang tayong uminit ang ulo. We just pray because may reason lahat ito. No? Yeah, just hold on to God. Hanggang sa ako ngayon, nung makita ko na yon, nagbago itong madring ito, nagbago siya ng pagtingin kay Bernadette until she believed. Kasi nung dying na si, dying na si Bernadette, kitang-kita ng kongregasyon na lumiliwanag sa itaas at nakaganan si Bernadette. Mother. Yeah. Mother. As kitang-kita nila ang sinag ng mahal na Birhen na kinukuha siyang ganun. That is why up to now, si Saint Bernadette buo. Hindi siya na-decompose, no? If you go to France, uh, makita niyo siya, buo siya, no? If you go on the pilgrimage. Bakit ko to kinukwento? Si Mama Mary tuloy sabi. Si Tita Glo, hindi natin alam ilang beses na ang naging Blessed Mother ang kanyang role. Tuwing Holy Week na lang. Si, T- si Tita Glo yung naiisip na ng lahat. Na ayun, meron tayong mga, mga palabas sa telebisyon, may palabas kung saan saan. Laging siya ang Mama Mary. Pati doon sa show namin na yon, siya yung Mama Mary. Doon nag-end yung ano namin, palakpakan at umiiyak ang maraming tao sa Meralco Theater, sa gano'n. Meron kaming mga maraming nilabasan nung show na yon.
Why am I saying it? And here comes Tita Glo. Wala na siya. Hindi kaya si Mama Mary naman ang sumundo sa kanya? Hindi ba? Yes, iniisip ko yun. I portrayed you, Mama Mary. Sa buong buhay ko, ilan yan na Mama Mary siya ang nag-portray. At hindi malayo sa ating sampalataya, she's a very nice woman. Napakabait ni Tita Glo. Wala akong narinig dyan na nagsalita ng against sa kapwa, sa kapwa artista o kaya meron nag, nag uh, arte-arte na artista. She just kept quiet. Hindi siya nag-walk out. Hindi siya nagsasalita. Well, direct. Tita Glo, uwi ka na. Okay. Napaka... Hindi malayo na sinundo rin siya ni Mama Mary. Para makita natin ang ganyang klaseng pag, uh, image, yung, yung itsura niya ngayon. So peaceful, so beautiful. God is beautiful. God is peaceful. Nakikita natin ang kabaitan ng Diyos sa taong mabait. At ito kitang-kita natin. At saka wala tayong nararamdaman na, na hindi natin pag-isipan ng chismis. Wala. Sapagkat talaga yatang pinanganak siya na ito ang role niya. Meron din siyang suffering. She went into sufferings in her own uh, buhay, you know, in her life. Alam naman natin lahat yun. Pero wala tayong narinig na nagsalita siya against dyan sa ganyang problema niya, sa ganyang dinanas niyang hirap. She was just quiet and probably praying, just praying. Siya ay kabuuan ng isang tao na nagtiis. Kung tayo yun, na-publish na natin sa magazine, sa dyaryo, sa T V, na-interview na tayo, siniraan na natin yung kung sino man yun. Pero ito, wala tayong narinig. But instead, tinanggap niya. Nag-suffer siya. Siya lang mag-isa.